Hello mga kapusong, kumusta? Ito na naman tayo ngayon ay may ipapakita naman ako niyo nga bagong recipe. So simpleng recipe lang to, mga kapusong. So walang gamo-gamo na to, ganito lang talaga yung nakakayanan kong recipe na at least papaano sa simpleng paraan ay makakain kahit papaano, no? Alright, so nagisa po ako ng mix together na ahos o sibuyas bombay at saka dahunan, saka may sili at saka Knorr cubes at saka nilagay ko na yung gizzards, yung chicken gizzards natin. So alam nyo na kung ano natin na basta may chicken gizzards tayo. Alright, so mag-adobo po tayo nito. At kunting mikos-mikos lang po at saka ayun na nga, eh, pauno-puno pa na to, no? Kadali, pauno-puno pa natin siya kadali. Alright. So, kunting mikos-mikos pa. O yun, pinaikot ko na yung kaldero, tinakpan at saka binuksan. Ay, sus, Ginoo ko, nag-ungot man akong cellphone. O di ba? Okay na kayo ito. At saka, i-next na po natin yung liver. Alright, so ato na ning iyabo ang ating liver para ma-mix together siya sa gizzard. So mag-adobo po tayo ngayon ng ganito. O di ba? Simpleng paraan na, para-paraan lang, no? Para lang hindi magutom ang syakala. O di ba? Of course, binili namin to, no? May nag-sponsor nito, no? Isang kasamahan ko gustong kumain ng ganito. So pinaluto niya ako ng ganito. Alright, so ipapakain natin yan, ipapipiding natin yan sa mga katulong ngayon dito. <laughs> Kasi ang araw ngayon is Miyerkules, so magkatagpo-tagpo ang mga estudyante nila dito sa bahay. So ipaghanda ko sila ng makakain nila. So nilagyan ko nga pala ng mix together ng isang kutsara na flour, water at saka sugar. No, gimix ko na lang siya. At saka nilagyan ko siya ng tuyo. Of course, tuyo pampalasa at pangpasarap, pampagana pa. O di ba? So ginanito ko na lang siya direct kasi yung amo ko nasa likuran ko lang at tinitingnan niya kung ano ang ginagawa ko. So tahimik lang po ako dito kaya nga nag-over voice counter po ako ngayon. So yun na nga ating adobo, no, simpleng paraan lang, no, walang ka-anik-anik yung ang adobo natin. Alright, di ba? So konting pasunop-sunop pa lang yan siya, nag-brownie na siya, nag-brown na siya. Of course, na yung lasa na niya is matatakam ka talaga kahit sa ganitong paraan lang, di ba? Adobo is real, o di ba? So, ang sarap-sarap na niyan. Hindi kami palagi nakakain nito, kundi sinasadya talaga. Eh, oh, malaki. Malaki, yan.
Wala si Ate Linda.
Iwan ko lang, uy, Miyerkules ngayon.
Pana.
For first test. 15 kabuok ang atay, ang batikulon, 20, 22. Dayon, Isda, 10 yan. Tapos may isa ka kilo pa, 10 sa freezer. So, 30 tanan. Pinadala ko kay Santos is 46. Kasi nagpabili ko niyan. Toyo.
Ilan ba yung binigay ko? 20?
30.
Ay, 30?
Oh.
Kala ko 20.
Ngi, 30.
Sarap.
<laughs> O di, mamaya, kain ka ng kain.
Baon ako sa bahay.
Oo, syempre. Ayun.
Sabihan ko si Ross. Ewan ko kung ano sa akin nito.
Saan na pupunta? Dito. Oh, ano, tepa, tepa. Ano masabi mo sa project o sa ano mo, sa pinagawa mong task sa akin?
Thank you so much na nagluto.
Na. <laughs>
Kasi hindi pwede sa bahay magluto eh.
Yan eh.
Sige ga.
Sige, mamaya ang laban.
Mukbang mamaya.
Mukbang mamaya. Magsaing pa nga ako, pa ko'y sinaing.